Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanindigan ng Pilipinas na sadyang sinungaling ang China. Ito ang sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya kaugnay ng pahayag ng China na nararapat lang gawin ang panibagong panghaharang ng China Coast Guard sa A F P resupply boat sa West Philippine Sea dahil sa umano'y panguudyok ng Pilipinas sa naturang bansa. Sa Bagong Pilipinas Ngayon press briefing, sinabi ni Malaya na maliwanag namang hindi totoo ang katwiran ng China. Bagamat minsan ay ayaw na sanang patulan ng bansa ang paratang ng China, dapat umanong manindigan ng Pilipinas sa posisyon nito pagdating sa mapang-ahas na aksyon ng C C G sa W P S. Kaugnay niyan, sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro na isang serious escalation ang gagawin ng Pilipinas para panagutin ang China sa mapanganib nitong pangharas sa bansa, na aniyay clear violation ng international law. Ito ay matapos magpulong ang concerned government agencies kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaugnay ng insidente. Kahapon nang muling hinarang at nagkabungguan ang mga barko ng China at Pilipinas na patungo sana sa Ayungin Shoal para sa isang resupply mission. Mahigit dalawang daang pasahero ang inilikas ng Philippine Coast Guard Central Visayas matapos sumayad ang isang roro sa baybayin sa Bantayan Island, Cebu kaninang madaling araw. Ayon sa ulat, naganap ang insidente bandang alas dos ng umaga nang subukang iwasan ng kapitan ng M V Pilipinas Butuan ang isang fish cage na nagresulta sa pagsadsad nito sa lupa sa mababaw na tubig one point five nautical miles mula sa barangay Kaungkod sa bayan ng Madridejos. Agad namang nirescue ang two hundred thirty-nine na lulang pasahero at tauhan ng roro at dinala sa Kota Park sa Madridejos bandang alas nuwebe trenta ng umaga. Kaugnay nito, nagpadala na rin ng offshore patrol vessel ang otoridad para sa pagkontrol ng oil leakage mula sa naturang pampasaherong barko. Arestado ang dalawang Koreano noong Sabado, October twenty-one sa Pampanga na magkahiwalay na pinaghahanap ng South Korea at Estados Unidos dahil sa pagkakasangkot sa fraud-related activities. Ayon kay Bureau of Immigration o B I Commissioner Norman Tansingco, tinakip sina Kwon Jun-yong, thirty-eight years old, at Seok Jong-min, forty-eight years old, ng mga operatiba ng Immigration Fugitive Search Unit o F S U sa Barangay Kawayan, Angeles City, Pampanga. Nagsama-sama ang puwersa ng Korean authorities, government intelligence groups, at ang Angeles City Police Station sa operasyon para hulihin si Kwon na wanted sa Korea dahil sa telecommunication fraud at may warrant of arrest noon pang twenty nineteen. Si Seok naman ay wanted sa Western Texas at may warrant of arrest para sa three counts of wire fraud, conspiracy to commit money laundering at three counts ng identity theft. May deportation orders na ang dalawang dayuhan at inilagay na sa blacklist ng undesirable aliens at hindi na kailanman makakapasok pa ng Pilipinas.
Inanunsyo ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang suspensyon ng pagpapatupad ng number coding scheme ng tatlong araw na special non-working day sa susunod na linggo. Sa abisong inilabas ng M M D A sa kanilang Facebook page, hindi na muna ipatutupad ang number coding sa October thirty Lunes kung kailan idaraos ang barangay at sangguniang kabataan elections. Suspendido rin ito sa November one Miyerkules bilang paggunita sa All Saints Day, gayon din sa November two Huwebes, All Souls Day. Magbabalik ang expanded number coding scheme sa November three, Biyernes, na ipatutupad mula seven A M to ten A M at five P M to eight P M. Nagpaalala rin ng M M D A sa mga motorista na planuhin ang biyahe, sumunod sa batas trapiko at mag-ingat sa pagmamaneho. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.